Sa paglalakbay po ng isang ina para masaksihan ang pagtatapos ng kanyang anak.
Naku, bilisan natin. Baka hindi ko masabitan ng bulaklak ang anak kong si Mia. Eh, matagal namin hinintay itong graduation niya.
Naku, huwag kayong mag-alala. Sigurado naman maaabutan natin yun.
Matagal ko nang di nakikita ang aking anak. Naging busy kasi ako sa samot-saring trabaho para matustusan ang kanyang pag-aaral.
Ano yan? Ano ginagawa mo? Ba't dyan mo nilalagay yan? Hindi mo ba alam? Bakit nakita pa ako? Ano yan?
Hindi ko po alam.
Tingnan mo nga, tingnan mo. Di ba sinabi ko sa'yo, joke lang naman to? Bakit nandiyan yan? Ano yan, ha? Oh, tingnan mo, tingnan mo to.
Pero ngayon, pupuntahan ko na ang kanyang pagtatapos. Isang bagong simula sa aming dalawa. Ang bunga ng lahat ng aming hirap.
Ano ba? Dahan-dahan! Mababangga tayo! Nako, nako, nako!
Okay lang po kayo?
Okay lang ako, Iha. Huwag mo akong isipin. Ano pagsaraduhan na tayo? Wala nang magsasabi ng bulaklak sa anak ko. Mia, anak ko. Wala nang magsasabi ng bulaklak.
Tahan na po. Alam po niya na gustong-gusto niya po makita yung graduation niya. Tama na po, tahan na po. Halika, dito muna po tayo. Merienda po muna tayo.
Ngunit tila may ibang plano para sa akin ang tadhana. Nasaan si Mia?
Lagi lang kami ang nauna. Di ba pwedeng ikaw muna, akin ang pag-ama? Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga.
Kaya pala pamilyar ang kanyang mga ngiti. Kaya pala may tibok sa kanyang mga mata. Anak, patawarin mo ang nanay. Di ko inaasahan na sandali kitang malilimutan.
Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tala, pahinga muna. Ako nang bahala, sa iyong nagawa, Papa. Pahinga muna, ako na.
Para sa lahat ng nakalimot at nakaalala.